Hala, ang lakas-lakas ng ulan dito. Oh, pakinggan nyo naman ang lakas ng ulan. Magrabe, ano nangyayari? Ba, ang lakas-lakas ng ulan, oh. Tingnan natin yung ating kapaligiran. Kung buhay pa ba sila? Ayan, ang tahi-tahimik ng paligid. Ang lakas ng ulan. Ayan, tingnan nyo yung ating mga kapitbahay. Lahat ba kayo mga tulog? Ay, ang lakas ng ulan, oh. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Nababasa ng ulan. Ayan. Ayan, ah. Ayan, oh. Kita nyo, di ba? Ayan. Eto, umuulan sa Italia. Ah, grabe. May bagyo ba ngayong araw na to? O ano? Ayun, oh. Oh, may sasakyan. Kahit umuulan, guys. Alam nyo, ang dami pa rin. Yung kapitbahay natin. Ayan yung aming kapitbahay. Pagawa ng ilalim niyan. Okay? Ayan. Hala! Kumukulog. Baka tamaan tayo. Hala. Ayan. Okay guys, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking channel. Thank you. Mag-comment na rin kayo dyan sa baba kung taga saan kayo. Para alam ko kung saan nakakarating ang aking video. Bye-bye!